Nagbabalak ka bang bumili ng gadget o appliances pero ikaw ay walang credit card at cashless? Don't worry dahil sagot na ng GCash ang inyong pag-a-add to cart. At kung convenience lang din naman ang gusto sa pagfo-food trip, your cashless app is one click away. Mabilis at hassle-free. Step-by-step guide sa GLife at GGives sa episode na ito. Tandaan, kung ano man ang inyong pangangailangan para mas umigi ang buhay, you know it. G pa rin! Nangangarap makabili ng latest gadget, bagong appliance at furniture. Pero walang sapat na cash? Sa tulong ng GCash, pwede nang ma-achieve yan. GGives is the answer para sa mga taong madalas gumamit ng GCash na kahit walang credit card, may credit limit naman. Tulad ni Peng Garcia, umabot ang GScore sa eight hundred. Qualified na makabili ng kahit na anong gamit na aabot sa fifty thousand pesos. Mapapasana all ka na lang. Mula sa mga participating merchants ng cashless app na ito na matatagpuan sa mga mall, supermarket, furniture stores, appliance centers, gadget stores, at pwede nang ma-avail ang mga item na pinapangarap lang dati. At step by step, isi-share sa atin ni Peng ang kanyang GGives experience.
Kahit walang cash, pero mataas ang GScore at may gustong bilhin sa mall, i-GGives mo na yan! Step one, buksan ang GCash app. Step two, i-click ang Q R sa GCash dashboard. Step three, i-scan ang camera sa Q R ng merchant. Step four, ilagay ang amount na dapat bayaran. Step five, pumili sa installment option mula three months hanggang isang buong taon. Step six, i-review ang transaction details at itap ang pay. Ang bilis, di ba? Tandaan, kahit wala kang cash, pwede mong bilhin ang gusto mo.
Si Peng ay isa sa mga users na walang cash pero nakabili ng cellphone, speakerphone, at printer in just one transaction.
Para sa mga GCash user na tulad ko, pagpatuloy nyo lang paggamit ng GCash apps para tumaas ang GScore at magamit nyo ang GGives na hindi ka na maglalabas ng pera, mabibili mo ang gusto mo, no down payment.
Dagdagan naman natin ang excitement ang inyong digital money experience. Kung sanay kayo sa send money, buy load, pay Q R at iba pa. Aba, bakit hindi i-try ang GLife para mas maging exciting ang pang-araw-araw na buhay? Sa service na ito ng app, may halos four hundred merchants na magpapagaan ng iyong buhay.
Ang pagpapadeliver ng food at pagbili ng grocery, mas pinabilis at pinadali. Kahit pa nga ang pagbili ng damit, gadgets at appliances, ngayon ay mas scary. Pagpapalinis o may ipapagawa na sirang gamit ng bahay, solve na yan! At sa mabilisang medical consultation, pati na rin ang pagbili ng insurance, i-online na yan. Things made easy, sumasaya, gumagaan ang buhay at pwede ka pang kumita sa GLife. And for today's video, isi-share ng gamer na si Gerald ang kanyang experience kung paano siya nag-play to earn. High school pa lang, laman na ng Dota si Gerald hanggang sa mabitbit niya ang pagkahilig sa online games hanggang sa siya ay magkatrabaho. From being a player to employee ng isang gaming company, isa na siyang quality assurance game tester at accounts officer ngayon.
Since high school po talaga ako, nag-games, nag-gaming na po ako kasama yung mga high school friends ko. And naglalaro po kami ng Dota and <laughs> ayun po, minsan napapagalitan kasi late na minsan umuwi. Familiar naman ako sa GCash app. Then tinry ko explore. Uh, nakita ko tong M-Games under GLife. Tapos ayun po, uh, tinesting ko siya and nakita ko na play to earn siya. So hindi lang po ako mag-e-enjoy, kundi kikita rin po ako ng real money.
Laging pasok sa top twelve sa leaderboard si Gerald, partikular sa game na ito.
Dahil sa kinikita ko sa M-Games, nabili, nabibili ko yung mga bagay na gusto ko, natitreat ko ang aking family, at nakakatulong ako sa pagbayad sa bahay namin.
Share mo naman kung paano mag-play to earn and how to win big.
Simple steps para makita at mahanap ang M-Games sa inyong GCash app. Una, syempre kailangan na may GCash app tayong i-download. Step two, i-verify ang inyong GCash account gamit lang isang valid I D. Step three, once verified, go to GLife. Step four, itap lamang ang gaming sa categories at andun nyo makikita ang M-Games. Step five, get ready and play to earn. And here's how to win big. Step one, itap lamang ang available games to compete. Step two, syempre, kailangan muna natin mag-practice. Step three, kapag confident ka na sa mga score mo, pwede ka na mag-compete. Step four, keep collecting tickets para makaakyat sa leaderboard. Step five, the higher the ranking, mas malaki ang chance mo manalo ng prizes.
Marami pang laro o games ang pwedeng pagpilian sa GLife Gaming category. Isa na riyan ang larong Goama. At tulad ng M-Games, madali lang din itong i-play. Sa GCash app, itap ang GLife. Pumunta sa gaming at piliin ang Goama Games. Pumili ng isa sa iba't ibang tournament na gustong laruin. At habang nakikipaglaro sa mga gamers online, may chance ka na rin mag-earn ng tokens at kumita.
Hindi naman po kailangan maglaro twenty-four hours. Pero reminder ko lang din sa mga players na tulad ko, lahat naman in moderation dapat. Ang importante, nag-e-enjoy na tayo, kumikita pa.
Dahil sa modernong teknolohiya at husay nito, bumibilis at nagiging exciting ang takbo ng buhay. At sa true lang, gumagaan ang maraming bagay. At ang pinakahihintay, ang reveal kung sino-sino nga ba ang anim na followers from Facebook at YouTube ang nanalo ng five hundred pesos load free. Eto na! Yehey! Palakpakan sa lahat ng mga winners! See you again next week at abangan ang mga susunod na episodes kung saan magkakaroon ulit kayo ng chance na manalo ng libreng load. Dahil kung ano man ang inyong pangangailangan para mas umigi ang buhay, tandaan, you know it, G pa rin!